Kamusta mga Lodi, at ngayon nga dahil wala pa naman ang part twenty-one sa nakaraan ni Don Freecss. Kaya kaunting hint lang tayo ngayong araw. At isa nga sa mga mangyayari mga idol, e habang nag-aantay ang hari at reyna, sa kanilang masarap na pagkain na akala nilang malapit nang dumating. E pag-uusapan muna nila ang kanluran ng Dark Continent. Dahil magtatanong nga ang hari patungkol dyan, na ano daw ba ang balita sa kanluran? At meron daw bang naghahanap sa kanya? At sagot nga ng reyna, na oo daw. At hinahanap na nga daw ang kanyang asawa ng ibang nakatataas sa kanluran. At tinatanong daw ito kung saan siya pumunta. At ang isa pang mangyayari, ituloy ang eksena kina Don Freecss. At ang batang halimaw na si Kid, e patuloy sa pakikipagdebate sa pinuno ng mga alipin. Pero sa darating na kabanata, e kaunti lang ang scene ng ating mga bida, dahil pagdating sa part twenty-one, e magpo-focus talaga ang eksena sa laban ng Prince Goro at Zen Zoldyck. Kaya bakbakan ulit mga idol ang paparating na kabanata. At dahil nga maiksi ang video natin ngayong araw, kaya kaunting usapan lang tayo mga Lodi. Dahil masyadong matindi talaga yung nakaraang kabanata. Dahil nalaman nga natin doon, na meron palang isang nilalang, ang pinakainaasahan ng mga alipin sa nakaraan. At yan nga yung tinatawag na Supremo, na magdadala daw ng pag-asa at pagbabago. At nalaman nga nating lahat dyan, ang malungkot na nakaraan ng mga alipin. Dahil iniwan pala sila sa ere ng akala nilang pag-asa. At sumanib ito sa hari ng kadiliman, kapalit ng kanyang buhay at kapangyarihan. At dahil nga dyan mga idol, e may chance na makalaban din ni Don Freecss ang Supremo sa mga darating na serye. Dahil ginawa nga yang official na alagad ng hari sa kaharian ng kadiliman. E ano nga kaya ang mangyayari mga idol, kung magkita ang dating pagbabago at ang bagong sugo ngayon? E malamang sa malamang, e maglalaban sila hanggang kamatayan. At ang isa pa mga idol na magandang pag-usapan, e kailan nga kaya makakauwi si Princess Zoren sa kaharian? Dahil isa nga yan sa magandang moments na kailangan nating abangan. Dahil dyan magsisimula ang matinding pagtugis sa dalawang mortal.
Dahil once na makabalik na yan, e siguradong lahat ng nakatataas ay magugulat sa brutal na sinapit niyan. At tulad ng sabi ko sa mga nakaraan, e baka magwala ang hari at reyna sa sobrang galit. At dahil dyan e lalong titindi ang mga pangyayari. At bago nga tayo magtapos, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.